Hello mga kabayan ko! Nagbabalik muli ngayon si Michelle. So ngayon naman, real talk tayo sa Canada. So ano nga bang merong buhay dito sa Canada? Ano nga bang merong katotohanan na realidad dito sa Canada? So pag-uusapan natin yan actually. Well, bago tayo mag-umpisa, meron lang ako sa inyo gusto i-share. Taran! Gawa ng asawa ko to through D I Y C N C laser na siya din ang gumawa actually. Ang ganda, diba? Pakicheck nyo naman po yung page namin, Scroll so Art by J C. Salamat po. And then, bago ako mag-umpisa, iinom lang ako ng tubig. Kasi hinihingal ako magsalita. Ayan, okay. Okay, sige, usap tayo ngayon. So, unang-una kabayan na nun, na natatanong nyo ba sa sarili nyo or even napapanood nyo or kayo, kayo na mga nasa Canada, meron kayong mga nababalitaan na pumupunta sa lugar nyo na visitor's visa, pero nahihirapan makahanap ng trabaho. Well, yun talaga ang katotohanan. Pag visitor's visa ka, mahirapan ka talaga makahanap ng trabaho dito. Bakit nga ba? So, ganito nga yung kabayan, ano? So, umpisa muna tayo sa start, no? Para may idea tayo. So, unang-una kabayan, di ba, ang dami mga Pilipino na gustong makarating dito sa Canada. Pero hindi lahat pinapalad, di ba? Hindi talaga lahat pinapalad. Kahit na sabi mong may pera na siya sometimes, hindi pa siya makarating dito, di ba? Mga nadideny pa pagdating, pagdating ng, uh, uh, sa immigration officer kasi sinasabi, hindi sapat yung proof of funds niya or si officer hindi naniniwala na babalik pa siya sa pinanggalingan niya. Yung mga ganun, ano, kailangan kasi pag, alam nyo ba, pag nag-a-apply kayo ng visitor's visa, kailangan genuine intent talaga. Yung letter nyo, totoong totoo. Kasi si officers, naka, ano yun eh, marunong makiramdam actually. And alam nyo ba yung napaka-importante, yung proof of funds. Kailangan na kailangan niyo yan to support yourself while you are staying here in Canada. So, well, let's move ahead, ano. So, so ano nga ba ang dahilan kung bakit yung iba pumupunta dito ng uh, uh, visitor's visa? Kasi nga, di ba, hindi sila makahanap ng uh, trabaho dito sa Canada, nahihirapan sila maghanap ng employer. Kaya ang ginagawa nila, pumuta, pumupunta na lang sila dito ng visitors or tourists. But then, kabayan, kahit na sabihin mo may pamilya ka dito sa, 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 sa Canada, sometimes, pag talagang intention mo talaga na makahanap ng trabaho, it's mahirap talaga. Actually, totoo yan na, mahirap talaga. It's okay, may pamilya ka, may sumusuport sa'yo, no? Or gusto mo lang pumunta sa Canada, gusto mo makita ang Canada, uh, gusto mo makita ang ganda ng Canada, okay lang yan. But then, if you are intended na talagang makapagtrabaho tayo dito, medyo fifty-fifty tayo dyan, ah. So, bakit fifty-fifty yung nasabi ko, kabayan? Mag-research ka, kabayan. Manood ka ng mga about mga Canada pathway, lalo na dun sa mga sinasabi, sinasabi na mga, na mga ibang uh, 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 agent. Uh, talagang fifty-fifty talaga sa L M I A. fifty-fifty tayo makakahanap ng trabaho dito. So, Ano nga ba, no? So, unang-una kabayan, ano? So, unang-una, pag maghahanap ka ng L M I A dito, tandaan nyo, ang dami mga permanent residents dito, mga Canadian citizen. Bago kayo tanggapin ni employer, nandyan ang permanent residents, ang Canadian citizen, at nandyan din ang mga open work permit, at nandyan din ang mga estudyante through P G W P. So, huli na kayo natatanggapin niya, no? So, bakit pa siya gagastos? Eh, meron naman nitong mga to. Anong ginagawa ng mga to? Gagastos pa siya sa'yo ng L M I A. And then, unang-una, mostly, ang mga L M I A dito, nakakontrata na, meron ng may-ari. Ganun yun, kabayan. Kaya ang hirap pumunta dito sa Canada. Ang pakay mo lang, maging visitor ka, tapos, ano na, hanap ng trabaho. Nako, hirap talaga. Well, ito, share ko to sa inyo para magka-idea kayo, no? Total rin naman, gusto mong pumunta sa Canada as a, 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 para makapagtrabaho, kabayan, huwag ka nang mag-visitors. Ang suggestion ko sa'yo, mag-study permit ka na. Yun yung, kasi gagastos ka rin naman eh. Gagastos ka sa mga proof of funds, malaki sa iyong hihingin. So, mag-study permit ka na, mag-aral ka na lang. Pag nag-study permit ka, meron ka pang pagkakataon na makapagtrabaho ng twenty hours a week. At pag na and then kapag uh, natapos mo yung study permit mo ng two years, bibigyan ka nila ng three years P G W P. Pag sinabing three years P G W P, kabayan, yun yung pinaka-working permit ng estudyante. Okay? Take note po ha, take note. Huwag kayong kukuha ng one-year courses or one-year program. Ang, ang, ito po pala, no, yung, yung, uh, ang tawag po dito sa, sa program, it's, uh, ang tawag dito sa courses, it's program actually. Yun yun. And then, pag kukuha ka ng one-year program, one-year P G W P din ang ibibigay nila sa'yo actually. So, yung one-year P G W P mo, it's not enough to find an employer na magpa-process sa'yo ng permanent residence mo. Pero kung ikaw ay kukuha ng two years um, program, bibigyan ka ng gobyerno ng Canada ng three years P G W P. Ayun, sigurado ang time mo na makakahanap ka ng employer na magpa-process sa'yo ng permanent residence mo. O di ba, ang galing ano, yun ang pinaka-target mo. So, if I were you, bago ka pumunta sa Canada, so research, research ka, ma- ka muna kung saan ka mag-aaral. Research mo kung ayaw mo ba ng malamig, gusto mo ba sa syudad, gusto mo ba sa rural, rural or urban, saan ba mas maganda makakita ng trabaho, di ba? I-research mo yan, napaka-importante niyan. Well, ang, ang ano ko dyan, ang, um, ang suggestion ko dyan, kabayan, ano, so, kung matatanong nyo po, meron akong mga kasamahan sa aking trabaho na galing pa sila ng Ontario, ng uh, Toronto, mga estudyante yun ha, pumunta dito sa lugar namin kasi hirap na hirap na hirap na sila makahanap ng trabaho dun. Parang wala sa kanila magbigay na magpa-process para tulungan sila ma-permanent residence. Kaya tumalon sila dito, dito sa rural area. Pero marami din trabaho dito actually. Kung may P G W P ka, walang problema. Ang Tim Hortons, magbibigay ng mga papel yan, tumutulong yan sa mga estudyante actually. And even ang McDonald's, tumutulong yan actually. Basta may papel ka lang, tutulungan ka nila ma-process ang permanent residence mo. So yan na, take note ko lang po yan sa inyo kabayan na piliin niyo yung mga rural. Pero nasa sa inyo pa rin po yan kung ano po yung choices niyo, kung saan po kayo masaya. Syempre, go ahead po, di ba? Um, nag, nag-aano lang ako, binibigyan ko lang po kayo ng mga idea kabayan. And then, one, one more thing kabayan, ano? So, ito na, na-share ko na to maraming beses na. But then, gusto ko lang po sa inyo i-share para naman na pag nagpunta kayo dito, may idea kayo, di ba? And then, yung pa nga, um, kung yung iba, di ba, nahihirapan na makahanap ng trabaho, di ba? So, ang ginagawa is study permit, ko-convert sila ng study permit, tapos pag may asawa ka, yung asawa mo may chance na makakuha ng open work permit. Yun yung kabayan. Pero yung mga ibang visitors visa na nandito na sa Canada, na nahihirapan na kumuha ng uh, L M I A or makahanap ng L M I A, alam niyo ba ginagawa nila? Naghahanap sila ng puti or ng apam. Tapos, sinabi ko na to sa vlog ko actually, and which is true actually, marami na itong gumagawa, yung talagang wala na silang choice. So, syempre, yun nga naman, jojowain nila pag na, pag na, pag na, na-inlove sa kanya yung puti, di ba? Syempre, pakakasalan siya ng papel, na, ng puti. Sure ball nga naman na uh, yung, yung stay niya sa Canada, secure na. At yung papel niya, sure ball na talaga, di ba? Yun ang maganda doon. But then, uh, don't get me wrong, but then that's reality check, kabayan. Yan ang katotohanan dito actually. At maraming gumagawa niyan actually. Uh, mag-research po kayo, no, actually. Marami po kayong matututunan talaga. Or even ikaw na nasa iba't ibang parte ng Canada, alam mo <laughs> yan actually. Maraming gumagawa niyan. And then ano pa, no? So yun pa nga, kapag yung iba naman nahihirapan na makahanap ng L M I A, kasi nga po yung L M I A, ah, ang nagbabayad po nun ay ang employer. Pero po, merong mga ibang Pilipino dito. Hindi ko po nilalahat ha. Ito po ay based po sa mga naririnig kong balita at mga talagang which is katotohanan talaga na nangyari dito sa Canada. Alam niyo ba ang ginagawa? Merong mga nagbebenta ng L M I A dito sa malaking halaga. So ito, kukontratahin niyo itong Pilipino na to, pero sasabihin niya, ito ang halaga ng L M I A. Which is ang laki-laki! Sobra, kaya ka nga nagpunta sa Canada para magtrabaho, tapos sisingilin mo to ng malaki. Well, yung iba, no choices na, kundi kagatin yun para wag siyang umuwi ng Pilipinas. Yun ang sakit ng kabayan, kapwa natin Pilipino pa yun, ha, imbis na tulungan tayo, pero yun ang katotohanan, wala tayong magagawa, di ba? So, kahit, kahit sino man ang lumagay sa ano na yun, sa posisyon na yun, and I'm sure na kakagatin niya talaga yung wag, wag lang siyang umuwi. Kumbaga, pag no choice na, kakagatin talaga eh, wala na magbigay ng L M I A eh. Yun ang katotohanan dito sa Canada, kabayan, ano?
So, sana po meron po kayo natutunan about po sa sa visitors dito sa Canada, no? So, sa susunod po, uh, pag-usapan natin yung ano, ano nga ba yung <laughs> pag-uusapan natin? Kahit ano, about, about the realidad sa Canada, magbibigay ako ng uh, information sa inyo para naman may idea kayo actually. And one more thing pa kabayan, bago ako magpaalam sa inyo. Um, alam niyo ba, pag kayo visitors visa dito, no? Halimbawa, wala kayong kamag-anak, gusto niyo lang talaga pumunta dito. Nagbabaka sakali kayo kasi nga 'di ba, ang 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 Government of Canada, meron silang temporary policy. Yung visitors visa can work now until uh, February twenty twenty-five yan actually. Alam niyo po ba gagawin niyo, kabayan? Bago kayo pumunta ng Canada, kung talagang gusto mo lang, ah, di ba, pupunta ka ng Canada, I suggest na mag-research ka. Huwag kang pupunta sa syudad. Mahirapan ka talaga. Or habang nasa Pilipinas ka, mag-apply ka sa Indeed, sa SaskJob, or sa Job Bank, apply ka ng apply. Isa dyan may sasagot sa'yo, <laughs> I'm telling you. Basta gandahan mo ang resume mo, kabayan. And ang pasa ng resume mo, dapat Canada time. It's either nine A M or eight A M or ten A M. Huwag kang papasa ng ano ng, uh, ng gabi dito sa Canada kasi yung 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 ano yung um, resume mo tatambakan na ng email yan eh. So dapat magpasa ka Canada time, morning, kabayan. eight to eleven or eight to twelve, pasa ka, makikita ni employer yan kasi yung mga employer ganyan time nagbubukas ng computer nila. So, kabayan, sana po nakatulong po tong vlog na to para po nagkaroon kayo ng idea kung ano nga ba merong katotohanan about sa mga visitors dito sa Canada. Again po, hindi ko po kayo uh, uh, ginajudge. Nagsasalita lang po ako ng katotohanan lang po. But then, it's just reality check lang po talaga, no? Talagang uh, yun ang katotohanan. Pero, diba? What, what, what I can say, diba? Ay, gusto ko lang naman po makatulong sa inyo kasi po, ayoko po mabigla kayo pagdating nyo dito sa Canada na, ay, hindi pala itong ginusto kong buhay, babalik na lang ako sa Pilipinas. Isipin mo, sayang yung pera na pinamasahe mo. Sayang yung pera kung baka, baka mamaya sinanla mo pa yung bahay mo, binenta mo pa yung kalabaw mo. Diba? Ang sakit nun actually. Diba? Nagbaka sakali ka tapos yung pala pagdating dito mapanghihinaan ka ng loob. Wag. Kaya nga lagi ko nga sinasabi sa vlog ko, dito sa Canada, pag nagka-Canada ka, patibayan ng loob dito. Talaga, matira matibay. Pag hindi ka matibay dito, uuwi talaga tayo ng luwaan sa Pilipinas. Which is true, kabayan, kahit sa mga iba't ibang bansa, ganyan yan talaga. Kasi unang ka, ang unang kalaban natin dito ay ang kapwa nating Pinoy. That's so sad to hear, no? But then that's, yan ang katotohanan actually, no? So, yun lang po kabayan. Sana po meron po kayo natutunan po sa aking vlog, ano? So, so kung bago po kayo sa aking page, paki-like and share naman po ito, no? Salamat kabayan and ingat po sila!